Bagong update ng Messenger, kaibigan, na talagang magugustuhan mo talaga. Ang features na to, kaibigan, ay tinutulungan ng app na to o ng settings na to na kontrolin ang mga sensitibong galaw ng mga animasyon sa ating cellphone at tinutulungan din ang ating baterya para makatipid at humaba ang baterya ng ating phone. At ang pangatlo, tinutulungan na palakasin ang performance ng ating phone. Kung interesado ka, kaibigan, sa mga bagong update ng Messenger, i-click mo muna ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. At pwede mo rin akong subscribe para personal ko ma-message sa group. May katanungan ka, i-comment sa comment section. Subukan natin gawa ng tutorial. So tara, let's go! So magandang buhay, kaibigan. Isang like at share naman dyan. Marami na tayong mga kaibigan ang matutulungan ng mga ganitong tutorial. So isang like mo lang, kaibigan, masaya na po tayo sa paggawa ng mga content. So i-open mo lang ang iyong Messenger. So itap itong tatlong line. Itap ang settings. Scroll up. Itap ang accessibility. So itap mo itong reduce motion. So ganyan, kaibigan, dapat naka-on po yan. So sa ganyang paraan, i-reduce ng settings na to ang mga sensitibong galaw ng ating Messenger. At pangalawa, kaya niyang tipidin ang battery ng ating cellphone. At ang pangatlo, lalakasan niya ang performance ng ating Messenger. So ganun lang, kaibigan, huwag kalimutan i-share ang ating videos at tandaan, ang kaalaman ay kayamanan. God bless po sa ating lahat. Paano nga ba linisan ang ating Messenger? Kasi nga sa dami ng ating mga pinapasang mga messages, mga photos, mga videos doon sa Messenger, ay pwede po itong magka full storage. Ngayon, tutulungan kita kung paano linisin ang ating Messenger. Pero bago ang lahat, i-click mo muna ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. At pwede mo rin akong i-subscribe para personal mo ko ma-message sa group. So tara, linisin na natin ang ating Messenger. Let's go! Okay, open mo lang ang iyong phone, kaibigan. Isang like at share naman dyan. Masaya na po tayo. Isang share mo lang, marami tayong kaibigan ang mga natutulungan ng mga ganitong tutorial. So, comment mo lang sa ibaba kung ang nais mong tutorial. Subukan natin gawa ng video. So, i-open mo lang ang iyong Messenger. So, itap itong tatlong line.
Tap ang settings, scroll up, at itap itong device storage. Yan. Then, ito yung sinasabi ko, pag nagka-full ito, mabagal ang iyong messenger. So, itap mo lang itong device settings. So, ito na nga, linisan na natin. Itap itong clean up. So, ayan. Tap natin ang clean. So, 1.29 gig cleared. So, ganun lang kaibigan, linisan. So, ganun lang kaibigan, linisan ang ating messenger. So, huwag kalimutang i-share ang ating videos kaibigan. Tandaan, ang kaalaman ay kayamanan. God bless po sa ating lahat. Paano nga ba malaman kung okay pa ba ang kamera ng ating cellphone? Ito po ay isang phone tricks kaibigan, kung saan bihira lang ang nakakaalam ng ganitong tricks. Kung interesado ka kaibigan, maaari bang pakiclick ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. At pwede mo rin ako subscribe para personal mo ko ma-message sa group. So tara, alamin na natin kung okay pa ba ang kamera ng ating cellphone. Let's go! Okay, magandang buhay kaibigan. Isang like at share naman dyan. Marami na tayong mga kaibigan ang matutulungan ng mga ganitong tutorial. So isang like at share mo lang kaibigan, masaya na po tayo at salamat sa suporta. So i-open mo lang yung phone kaibigan at hanapin ang dial pad ito, dial pad. So dito sa yung dial pad, itap mo lang ito. Yan. So magta-type lang tayo asterisk hashtag 899 hashtag. So ito ang lalabas kaibigan. Ito yung features ng iyong cellphone kung saan naka-hide po ito. So paano nga ba i-test? So itatap mo lang itong manual test. So hanapin mo lang dito sa babaw ang camera. So i-test natin ang rear camera. So yan, gumagana. Okay. Itong second rear camera. Yan, gumagana uli. Itong third rear camera preview. So ayan, gagana pa rin. Itong front camera preview. O yan, gagana pa rin. Itong flashlight test.
So, ganyan kaibigan, naka-on ang flashlight niyan. So, i-close lang natin. Then dito sa camera parameter test, i-open lang natin. So, parameters are normal. So, ganun lang kaibigan, mag-test ng camera kung okay pa ba ang ating camera sa ating cellphone. Huwag kalimutan i-share ang ating videos kaibigan para marami na ito yung matutulungan. Tandaan, ang kaalaman ay kayamanan. God bless po sa ating lahat.